O mga kamag-anak, shoutout po kay Sir Kit Hoson de la Peña. Ang sabi niya mga kamag-anak, isa pa sa masaklap na katotohanan ay walang makitang suporta ang gobyerno sa mga local farmers. Mas binibigyan pa nila ng importansya ay ang pag-import ng mga gulay, bigas at iba pang produktong pang-agrikultura. So ayan mga kamag-anak, napakaganda ng komento ng kamag-anak natin na si, na si Sir Kit Hoson de la Peña, no? So tama nga naman mga kamag-anak. So minsan mga kamag-anak, yung nagpapababa ng presyo ng ating mga gulay ay ang pag-i-import ng mga produktong pag-agrikultura sa iba't ibang bansa, ano? So isa yan sa pumapatay ng presyo at ng buhay ng ating mga magsasaka. Isa yan sa dahilan kung bakit napakahirap umunlad ng ating mga farmers dito sa ating bansa. Kasi mga kamag-anak, halimbawa malapit na mag-anihan tapos mag-i-import pa yung mga magagaling nating opisyales dyan ng gobyerno, eh pagdating ng bilihan sa mga farmers ng kanilang mga itinanim, eh mababa na po dahil maraming supply. O kamukha niyan, ah, yung mga farmers natin dito, ah, nalugi na ng malaking puhunan, eh wala naman tayong nakukuha na kahit ano sa nagaling sa ating gobyerno. Sana nga ang gobyerno natin mga kamag-anak, kung maaari lang, kung maaari lang sana na yung gobyerno natin ay halimbawa na lang sa bigas mga kamag-anak, sa palay. So ayan, may N F A, pero hindi naman sa N F A nabebenta yung mga palay na inaani ng farmers. Kung hindi, kinukuha ng mga, ang bumibili niyan ay kinukuha ng mga ahente tapos ipinapasa doon sa may mga rice mill. So ibig sabihin ay yung patong dyan ng ahente tapos yung bilihan ng rice mill eh napakalayo naman sa nagiging presyo ng bigas. So what if mga kamag-anak, no? What if lang ang gobyerno natin eh sila lahat ang bumili ng mga palay ng bawat magsasaka. Tapos sila bibili, sila na magbilad, sila na gumawa nun, sila na mag-process nun para maging bigas at ibagsak nila sa mga kuwan ng mas mura, di ba? Hindi kaya pwede yung ganon. So nai-imagine ko lang kung ganon yung mangyayari mga kamag-anak, eh palagay ko eh possible na bumaba talaga yung kilo ng bigas. So di ko alam kung tama yung sinasabi ko, pero ito ay opinion ko lang mga kamag-anak.
Yung comment ni sir na nasa taas mga kamag-anak ay nireplyan natin. Yun nga lang, umulan sa tumana, kaya yung reply ni sir dun sa reply natin ay hindi na natin na ituloy. So dito ko na itinuloy sa bahay at ang comment niya at ang sabi niya uli mga kamag-anak ay ito. Sa Japan, mas mayayaman ang mga magsasaka kumpara sa mga negosyante kasi mas malaking suporta ang nakukuha nila sa gobyerno at gobyerno na din ang bumibili ng kanilang mga produkto sa tamang presyo, kaya maginhawa ang buhay ng mga farmers doon. So kung totoo man yan mga kamag-anak at mangyari yan dito sa ating bansa, eh napakaganda at napakalaking tulong yan sa ating mga farmers, sa ating mga magsasaka. Dahil gobyerno na mismo ang bibili ng kanilang mga produkto, sa ganong paraan eh mabibili ng tama yung pinagpaguran ng ating mga farmers. At syempre hindi na sila mahihirapang humanap ng mga buyer ng kanilang mga produkto dahil nga gobyerno na yung bibili sa ganong sistema at sa ganong paraan. Hanggang dito na lang po mga kamag-anak. Maraming salamat po sa inyong panonood. Paalam!